Marami rin magsasabi, Jimmy, na hindi masyadong diplomatic at marami pa rin nakakaramdam hanggang ngayon ng yung mga sinabi mo about A B S C B N at yung franchise renewal niya.
Kasi po, ako po ay tao lamang. Hindi ko naman po sinasabing binabawi ko yung sinabi ko. Ngunit ako po ay talagang tao lamang. May mga nasasaktan din ako sa mga sinasabi ko. Pero nakaugat po yung mga sinabi ko na yun sa personal po na karanasan that I have long begged off to explain kasi personal masyado. So, ako, syempre gusto ko na mag-move on from that but they won't allow me, no? Pero ang sa akin po, we go to the legal side of it. Ang gusto ko lang naman po sa mga network, hindi lang sa kanila, is to exercise responsibility, to lessen bias kasi hindi naman masisiro ang bias, and to follow the law. Bago mag-grant ng franchise ulit, why don't we all just follow the law and, and then be given a franchise?